Good morning. Today is Sunday. At bisita ulit tayo dito sa ating backyard. Kailangan ito binibisita araw-araw kasi minsan tulad niyan, mga saging natin na ano, may mga bunga. Check-check natin kung ano ang nangyayari. Tulad dito, may nakita ako dito na inubos ng ibon. Yan. Yan, ubos na naman ng yan, inubos ng ibon. Yan. Kita nyo? Yan, inubos ng ibon na naman. Yan, inuunahan talaga ako ng mga ibon ay. So, ito pong saging na to ay, ito yung natagpas ko nung una na wala pa siyang bunga. So, yan, umusbong lang. Ito siya. Oh. Yan, natagpas ko ito. Wala pa siyang bunga kasi napagkamalan ko ng siya yung tinatagpas ko na may bunga. So, iba yung <laughs> natagpas ko. Pero umusbong ulit. At iyan na ang kanyang bunga. Yan siya, oo, yan. Yan. So, maliit lang ang kanyang ano. Yan. Pero, inunahan po tayo ng ibon. So, ayan. Tagpasin ko po ito. At, parang, ah, yan. Meron na naman doon bago. Puso ng saging. Ayan, ayan siya. Yan. Katabi, magkatabi. So, sabay sila. Mga ano yan, latundan. Mga latundan siya. Yan. Tapos dito. Yan. Dito meron pa. Yan. For now, ito yung tatagpasin natin. Yan. So, sige po. So, ayan, tagpasin, tinagpas ko lang dito. Ayan, tagpas na siya. At ito na. Ayan na siya. Aabot ko lang eh. Abot ko lang ito. Yan o. Abot.
Ayan, abot ko lang siya. Ayan. Kinain na ng ano, ibon. Ibon ang kumain yan. Ayan. So, so natagpas na natin ang puno. At ito. At dali na natin ito doon sa loob. Sa ano, sa bahay. Ayan. Ayan siya. Oh. Tinuka na ng ibon. Tatlo na. Ayan. Unahan na naman tayo ng mga gutom na ibon. So, okay lang kasi nagugutom naman sila. Sa bigay natin sa kanilang iba. At dito po ay magtatagpas ako ng mga malunggay kasi sobrang taas na. Ayan. Tagpasin ko na lang siya. So, ayan, natagpas ko na po ang mga ano, mm, yung aking malunggay. Tagpas ko na. Kasi doon, mer natagpas ko na yun. So, kailangan kasi tagpasin kasi umaabot hanggang doon sa bubong. Yan. Na ano. Sa alulod ko doon ay magkakaano doon eh. Pag may mga dahon-dahon kasi, uh, umaano doon sa alulod. So, kailangan ko tagpasin. So, yan. Tanggalin ko yung ano, yung dahon. At yung kahoy ay isandal ko para tumubo ulit. Yan. So, ayan po ang nakuha ko na malunggay. At nandito na po ang saging. Inilagay ko na dyan. So, ayan. Ito na ang aking tinagpas. Malinis na siya. At ito ay, ano, nag-aano yung malunggay. So, ayan. So, yan katulad yan, oh. Ano na yung malunggay ko dyan. Yan. Uy, kinakain na ito ng ano. Ibon ang nakita ko dito kung makain. Ayan, oh. Kinakain na ng ibon ang saging. Kaso hindi pa siya ganun ka uh, gulang. Yan. Kinakain na siya, diba? Yan. At dito naman, may nakita ako ulit. Malinis na dito. Yan. Naapektuhan yung ano. Ayun, ayun pa. Meron pang hinog. Ayan. Ayan.
Nakita nyo po. Ayan. Inuumpisahan na ng ibon yan. So, tagpasin ko na lang din. So, ayan na. Tinagpas ko. At dito sa mablay sa koral. So, ayan. Kuhanin natin. Tagpasin ko muna yung mga dahon. At para malinis natin ito. Ayan. So, ayan. Tapos na. At maliwanag na dito. Wala nang saging. Ayan. At ayan na siya. Naputol ko pala yung ano pagtagpas ko ng neto na damay itong iba. So, so maliliit siya. Ayan, ayan siya. Pero ano, may hinog na siya. Yan, kinain. Ibon nga ang kumakain. So, ayan po ang ating lagay ko to sa ano, sa tray. Yan, ating ay, ating ano, pagod. Maaga pa ang ating pag ano dito sa backyard. So, yan. Dalhin ko po siya dyan sa dito para ilagay ko siya sa tray. Ayan. So, ayan na ang ating saging. Ready for deliver na yan. Ayan. At ang mga maliliit na nasa puwet. Ayan, <laughs> reject. So, yan. I-ano na lang natin yan sa uh, ano, pag nahinog, iti gawing maruya yung mga ano. So, thank you so much po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Thank you. And big love shout out sa inyo. Thank you. Bye-bye. Salamat sa pag-attend ng aking premiere for tonight. Salamat sa inyo dyan sa mag-attend, nag-attend ng aking premiere. Thank you and God bless po. Pag meron tayong itinanim, may aanin. So, sipag at tiyaga lang po. At sana'y maging masinop tayo sa buhay para walang hirap. Pag may sipag at tiyaga, wala pong hirap. Ayan, thank you and mabiyayang gabi po sa ating lahat. Bye!